Pumasok ka ba malinaw sa'yo kung anong mga gagawin mo?
Yes po, pinaliwanag niya po sa akin, pero ang pagkakamali lang po, hindi, hindi niya po ako sinasahuran ng tama at wala pa po siya.
Ilang buwan kang hindi, ilang buwan kang hindi nasahuran?
Actually po, anim na buwan niya po akong hindi pinapasahuran. Wala pa po siyang pinapasahod sa akin. Alam mo, napakamasyado mo yan!
Grabe ka!
Sinungaling!
Wala kang utang na loob!
Ikaw wala utang na loob! Apo ka!
Totoo ba ito, ah, Rose, na hindi ka nagpapasahod sa kasambahay mo? Ano talaga yung totoo?
Una po, yung totoo po kasi, ang pinag-usapan po kasi namin, una, hindi muna po kita papasahuran, pero kapag yung kalahati maibibigay ko muna. Tap
Sinungaling ka, wala ka binibigay sa akin kahit kalahati.
Wow! Laka, may rep! Pag umaalis ako!
May rep!
Pag umaalis ako!
Oo! May rep ka nga!
Naka!
Pero ang laman nun, puro dry tuyo!
May rep! Ano